Ito yung tinatawag na bamboo shoot o labong. Yan, mga idolo, yung aming kukuhanin. Mga hindi nakakaalam mga idolo ay kinakain po yan yung kawayan. Yung baby kawayan. Kinakain po yan. Napakainam niyan, napakalasa niyan mga idol. Tabasin mo lang, wag mo lang isagad. Yan. O pa-comment naman mga idolo kung ano ang paboritong luto nyo dito sa labong. <laughs> Napakainam. Hindi nasa unahan no. Kita mo na yan? Hindi mo nakita yan no?
Hindi nga.
<laughs> Ito, ayan.
Napansin niya.
So, kailangan tanggalin mga idolo yung mga nakaharang, yung mga siit. Medyo may kahirapan manguha ng labong pero worth it naman yung hirap mo dito kasi minsan mo lang makakain yung ganito. May season lang talaga na sumisibol sila. Para lumabas yung labong. So, pagpuputulin mo na mga idol, sa pinakailalim niya lang. Ayan. Tatalsikan. No, dali. Malambot yan mga. Alright. Dali ang labong mga idolo. <laughs> Saglit pa lang. Saglit pa lang mga idolo. Nakakuha na kagad tayo ng 5 piraso. Meron pa isa dito. Yan, katabi lang ng kinuha natin. Medyo alanganin ang pwesto. Pero kaya na yan. Kasi malambot lang naman yung katawan ng ano, labong. Alright. Alright, dali mga idolo. Labong. Ayan. So, silip pa tayo sa iba dahil madami tayong kasama, sigurado gusto din nila. Kaya hati-hati na lang mga idol. Alright. Sumabit ako. Tara. Hindi porke nakikita nyo na nangunguha kami ng labong eh okay lang na manguha ng labong. Kasi mga idolo, sa totoo ay may mga lugar na bawal talaga manguha ng labong. Mga pasibol na kawayan, lalo na kung pribado. Pero sa lugar namin eh, alam naman namin kung ano yung hindi dapat namin gawin at hindi namin dapat kuhanin. Alright mga idol, ito na nga pala ang mga nakuha namin. Napakainam na ito. Woo!
Panalo.
Panalo. <laughs> Labong, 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 labong. Bamboo shoot. Alright.
Ang gagawin natin dyan?
Ha?
Ano pagagawin natin?
Bo.
Ilagay na. <laughs> Ilagay
Ilagay na sa sako. Ayan. So wala kaming plastic kaya isasako na lang namin mga idol.
Diba?
Saglit lang.